Another simple dessert na siguradong magugustuhan ninyo, simple lang ang mga ingredients na ginamit natin dito, na makikita nyo lang sa kusina ninyo. Sa isang bowl maglalagay tayo ng two cups ng milk, pwede dito ang isang can ng evaporated milk or fresh milk. Mag-add ng three tablespoons ng sugar, at three tablespoons ng cornstarch, at i-mix ito hanggang matunaw na ang sugar at cornstarch. At lutuin ito sa mahinang apoy lamang, continuous lang sa paghalo para maiwasang masunog ito, at hintayang lumapot ito. At kapag ganito na ang consistency niya, e-off na ang kalan, at isalin ito sa isang baking tray, at i-set aside muna to cool down. At kung bago ka lang sa ating page, tayo po ay gumagawa ng mga pangnegosyo recipe na pwede nyong pagkakitaan. At sa another bowl ay maglalagay tayo ng dalawang sachet ng Milo, one and one half tablespoon ng cornstarch, at one and one half tablespoon ng sugar, at one cup water, then mix lang hanggang wala ng buo-buong Milo at cornstarch. At isalang ito sa mahinang apoy hanggang sa lumapot ito. Shoutout muna tayo kina Salvacion Medina ng Cabanatuan City, Jane Olvar ng Saudi, Elvera Pumarin ng Pasay City, Relinda Vasquez ng Milagros Masbate, at si Leonie Cinco Galicia ng Boracay Island. At pagkatapos ay isalin natin ito sa ating milk pudding. Ito pong ating recipe ay perfect ito sa kahit na anumang handaan, pwede rin itong pagkakitaan, ilagay lang sa isang microwavable na lalagyan, pwede rin sa five ounce cup, kung gusto ng maramihan ay doblehin or triplihin lang ninyo ang ating recipe. At kapag okay na, maglagay lang tayo ng Milo on top, para mas masarap ang ating dessert, at i-chill lang ito ng mga one to two hours. At kung nagustuhan mo itong ating recipe, ay pakipusuan naman, at share at i-follow na rin, para lagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload natin. Para sa complete recipe ay ilalagay na lang po natin sa dulo ng ating video. Thanks for watching guys, have a nice day everyone.